Hi guys, panig panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. At uh, bago tayo magpatuloy sa ating pag-vlog at mag-intro muna tayo. Okay, bye bye. Yan guys, magandang hapon. Magandang hapon sa ating lahat, higit sa ating Panginoon. Uh, sa mga silent viewers ko dyan. At ito'y nagluto ako ng ano, uh, tatlong pirasong inihaw na bangus. Yan, at aking uh, binaliktad na para maluto siya. Ulam ko sa hapunan. Kaya tara, at uh, samahan nyo ako dito sa aking uh, pag-iihaw ng aking uh, bangus. O, di ba? Umusok-usok pa. Yan, napakasarap nito at uh, lagyan natin ng sausawa ng ano, uh, toyo. Ayan, kalamansi. Yan, kung walang kalamansi ay ano, lemon. O, ayan, di ba? Sobrang sarap nito ngayon at ay napaka sariwa pa niya. Oh, okay, para ihaw natin. Okay, thank you very much. Hanggang dito na lang muna. Bye bye at shout out sa aking mga silent viewers and aking mga viewers dyan. Salamat sa mga lahat ng inyong suporta. Okay?